Pao? Pao? Pao, bakit may, pro- may problema ba?
Um, wala, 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 Lian. Wala na tayong magiging problema. I'm sorry, <laughs> Lian. But I'm breaking up with you. Wala, Lian. Wala nagbago. Ayaw pa rin sa akin ng mami mo. At ayaw pa rin sa'yo ni Lolo. At pinapapili nila ako ngayon. Yung pagkanta ko. O ikaw.
Pinili mo yung... Mas pinili mo yung pagkanta mo.
Lian, intindihin mo naman ako. Importante sa akin yung pagkanta ko. Dahil, dahil yun yung mag-aahon sa pamilya ko. Lian, kailangan nila ako.
Sige, sabihin natin mahal mo ako, pero mas mahal mo yung pamilya mo.
Lian, pamilya ko sila.
Pao? Pamilya ko rin naman si Mami Teresa, di ba? Pero hindi ko hinayaan maging hadlang yun sa pag-iibigan natin. Mas natatanggap ko pa kung sasabihin mo mas mahal mo yung pagkanta mo kaysa sa akin eh. Yun siguro matatanggap ko pa. Tsaka huwag ka magsusorry, pwede? Kasi mas pinili mong saktan ako.
Lian, I'm so sorry.
Don't say sorry.